Liit pa ba sa power bank na to? Tapos pwede ka pa mag-charge ng dalawang sabay. Pwede sa Android at iPhone. Hindi mo na din kailangan magbitbit ng mga USB cable. At 8,000 mAh na rin to. Halos kasing laki lang siya ng lipstick. Built-in na yung mga USB cable niya. Ito yung pang iPhone, tapos ito naman yung pang Android. May kasama na rin siyang Type-C USB cable. Charge sa power bank. Perfect to sa mga maliliit na bag katulad ko. Pwede mo lang din kasi siyang isabit sa bag. At may stand din siya. Kaya pwede ka manood habang nagcha-charge. Pag nalobat ka, ilalagay mo lang yung phone mo dito. Kung nanonood ka naman, ilagay mo lang yung stand. Di ba napaka-convenient? Pwedeng-pwede mo rin gamitin habang naka-charge. Ayan, ito try naman natin sa Android. Hihilain mo lang yung cable. Tapos, pwede ka na mag-charge. Ayan, at nagcha-charge siya. Ang galing, di ba? Napakaliit, pero pwede ka mag-charge ng dalawang cellphone. Ayan, charging din siya. Napakadaling bitbitin kasi maliit lang. Pwedeng-pwede mo ring isabit sa bag mo. Walang makalat na cable. Perfect na perfect to pang travel.